Mapuputing bagay, nakadikit sa sanga o sa ilalim ng mga dahon. Animoy mga bulak, pero sumasayaw? Ano nga ba ang mga bagay na ito? At pwede mo pa raw makain. Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay medyo tibayan mo ng sikmura sapagkat pag-uusapan natin ang kakaibang bagay na gumagalaw-galaw sa ilalim ng mga puno o sanga ng kahoy. Nakakita ka na ba nito? Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lamang dito sa ating channel, ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell at mag-follow na rin sa ating Facebook page upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Ano nga kaya ang mga nilalang o ang mga bagay na ito na madalas mong makikita sa ilalim ng mga dahon o sa ilalim ng mga sanga? Ito ang tinatawag na bleach blight aphids o boogie-woogie aphids. Isang uri ng insekto na kabilang sa order ng mga Hemiptera. Maliliit lamang ang insektong ito na halos kasing laki ng mga langgam. Subalit mas mapupuna mo ang mga animoy silk o mga puting bulak na nasa kanilang mga buntot. Ang mga aphids ay maraming klase. May mga kulay berde, brown, na kadalasan mo nga ring makikita sa mga pananim mong gulay. Ngunit ang isang ito ay labis na kakaiba, sapagkat sa oras na madisturbo mo o magalaw sila, ay kaagad silang sasayaw-sayaw. Kaya nga sila binansagan na boogie-woogie aphids. Mabilis ring dumami ang mga insektong ito at kaya nga nitong balutin ng ilang mga puno ng beech tree na paborito nilang tirahan. Hindi naman perwisyo ang mga insektong ito na pawang kinakain nga lamang ang mga matatamis na dagta ng mga puno o halaman. Subalit mas magigimbal ka na maaari mo rin daw makain ang mga aphids na ito. Ayon pa nga sa FDA o Food and Drug Administration, ang aksidente mong pagkakain nito ay walang problema. At kahit pa nga ang 60 piraso nito ang ikonsumo mo o mahigit sa isang tasa nito, ay wala itong magiging masamang epekto sa kalusugan mo.
Batid mo rin ba na ang mga matatapang na tao na handang sumubok na tumikim nga ng mga iba't ibang exotic na putahe gaya ng isang ito ay tinatawag palang entomophagy? Ikaw, kaya mo rin bang subukan ito? Nakakita ka na ba ng bagay na ito o ng insektong boogie-woogie aphids?
Hello, what's up? Your best here. Nakatikim ka na ba o nakakain ng mga exotic na pagkain katulad nga ng mga kakaibang exotic na mga insekto na kadalas ay makikita sa mga kalye at mga restaurant sa Thailand? Marahil nga ay iisipin mo na para lamang ito sa mga matatapang at malalakas ang loob at matitibay ang sikmura. Subalit nagkakamali ka dahil sigurado ako na nakakain ka na rin ng mga kakaibang insekto nang hindi mo namamalayan. At tiyak na nagustuhan mo nga ito. At ang tinutukoy ko nga ay ang insektong ito. Pamilyar ba ito sa inyo? Eh ang isang ito. Napakasarap, di ba? Batid mo ba na ang insektong ito pala ay maaaring sangkap na ng mga paborito mong pagkain? Halika at alamin natin dahil baka nakakain ka na o nakagamit ng mga ito. Cochineal o carmine o mas kilala nga bilang red insect dye na kilalang gamit na pangkulay ng mga tela, gamot at mga pagkain at pati na rin ang mga pampaganda, katulad na lamang ng lipstick, blush on at eyeshadow. Ang kulay na buhat sa cochineal ay napakaganda. Ito ay matingkad at maliwanag na kulay pula. Subalit saan nga ba ito nagmumula? Iyan ang maaaring hindi mo nga inakala. Ang cochineal ay buhat nga sa isang parasitiko o insekto na matatagpuan sa bansang Mexico at gayon din sa gitna at katimugang Amerika. At ito nga ay na-adapt na rin sa iba't ibang panig ng mundo, maging dito sa atin sa Pilipinas. Ngunit papaano nga ba ito ginagamit? Ang insektong cochineal ay isang klase ng parasites na kadalasang makikita sa mga halamang cactus o prickly pear cacti. Hina-harvest ito at kinukuha ng buhay mula sa halaman upang manatili sa katawan nito ang animoy laman ng tiyan o mga dugo nito. Kanila itong pinatutuyo at saka dinudurog o ginagawang powder.
Kasunod nito ay nahaluan o tinitimplahan ng tubig upang lumabas na ang napakaganda nitong mapupulang kulay o tinatawag ngang intense scarlet red dye. Hindi lamang ito ginagamit sa mga pampaganda o mga makeup, kundi maging sa mga tela at mga textile na produkto. Karaniwan ding isinasangkap sa mga pagkain ang insektong ito. Subalit, dahil hindi naman masarap sa pandinig na malaman mo o ng mga consumer na mayroon palang sangkap na cochineal o bug juice ang pagkain mo. Kung kaya naman, kadalasan nga ay iniiba nila ang mga termino o tawag sa ingredients na ito. Halimbawa na lamang ay carmic acid, carmine o cochineal extract. At nakakatawang isipin na napakarami ngang produkto o mga pagkain ngayon ang nagsasangkap nito. Katulad na lamang ng mga soft drinks, candies, yogurts, cakes, at maging sausage o ang mga produkto na mayroong matitingkad na kulay. Kung kaya naman sa susunod na ikaw ay maggroceries, ay basahin mo muna ang mga ingredients nito dahil baka meron na nga itong insektong cochineal. Ang isang dahilan kung bakit mas pinipili nga ng mga ibang kumpanya na gamitin ito sa kanilang mga produkto ay upang makaiwas nga sa mga metal residues buhat sa mga artificial na pangkulay kagaya ng Red 40 at Red number 2. Ngayon, ano sa palagay mo? Nakakain ka na kaya ng insektong ito? Ang parasitikong tinatawag ngang cochineal.
Dito na sa Bhes TV, tayo ay matuto. Utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa Bhes TV, tayo ay lumibot. Lihim na mundo ay ating matuklasan. Dito yan sa Bhes TV. Dito yan sa Bhes TV. Dito yan sa Bhes TV. Sapagkat lamang ang lagi may alam. Dito yan sa Bhes TV.
Tara be, sabay-sabay tayo na matuto, pagkat dito sa mundo lamang ang siyang marunong. Ating utak salina ng panibagong dunong. Mga bagay na sa buhay ay makakatulong. Mga sikretong kalikasan para kung sakali.